Alright, it's, it's Thursday today, June seven, twenty twelve. At uh, syempre, ka- kayo po ay patuloy pa rin nanonood ng Good Morning Kuya sa ating aksyon po ni Kuya Daniel. Ngayong araw na ito ay bisita po natin yung ating suki at kaibigan dyan po sa Philippine Health Insurance Corporation or PhilHealth na si Mister Raymond Acoba. Mister Mon, good morning po.
Uh, magandang umaga, Miss Nina, at uh, magandang umaga sa lahat po ng mga PhilHealth members at sa mga nanonood ng Good Morning Kuya show.
Alright, unang-una ba, Mister Mon, ilan na ang PhilHealth members?
Um, uh, mar- marami na, Miss Nins, kung isipin natin.
Lahat-lahat. Mm-mm.
Dati-dati umabot tayo ng mga eighty percent. Tapos ngayon, sinigurado po natin na lahat po ng mga uh, mahihirap po o yung mga nangangailangan ng tulong ay ipapasok na natin sa sponsored program.
Alright. Mm-mm.
So sigurado na po ito, yung mga kasama po sa Pantawid Pamilyang programa ng Pilipino or yung four P's na tinatawag natin or yung mga beneficiaries na nasa ilalim po ng Department of Social Welfare De- uh, Development.
Ah, yung C C T program, yung Conditional Cash Transfer Program, C C T P.
Opo. Opo. C C T, uh, uh, Cash Conditional Transfer, tapos yung mga four P's, sila ay automatikong member ng PhilHealth.
Oo. Mm-mm. Mm-mm.
So that's around five, five million, more than five million uh, beneficiaries.
Mas mainam naman, Mister Mon, para naman talagang sigurado yung mga indigent na tinatawag.
Opo. Opo, na tinatawag natin yung mga nasa sponsored program.
Oo. Eh, automatic ay miyembro. Yun ang maganda.
Opo, pati ang kanilang mga qualified dependents.
Good.
Mm-hmm.
Yun po ang kagandahan dun, dun pala.
Mm-hmm.
Kumbaga, hindi na magdidepend sa local government. Kasi yung iba, wala naman pong sponsorship program.
Tama po yun, uh, Miss Nins.
Oo.
At pangalawa, gusto ko rin paalala, Miss Nins, no? Uh, ngayon ay Hunyo seven or opo, it's June seven.
Ay, oo nga pala, June seven na.
It's June seven, so meron na lang po tayong around uh, around twenty-three days.
Less than a month.
Oh, twenty-three days pa bago umabot ng July one, twenty twelve kasi tandaan natin meron tayong adjustment sa ating premium contribution sa ilalim ng individually paying program.
Mm-mm.
Pero kung ngayon sila magbabayad, one hundred pesos a month pa rin po yung ating premium contribution sa ilalim ng individually paying program. So, hin-, uh, wag na natin hintayin yung pila before July one.
Oo.
And at the same time, para sa mga employers, hanggang June eleven na lamang po yung payment natin sa premium contribution para sa ating mga employees. So huwag kalimutan at uh, kung magbabayad kayo ng June eleven, sa ngayon pa lang po, winawarningan ko na po yung mga members natin na napakaraming tao po sa mga local health insurance offices natin pagdating ng deadline. So huwag natin hintayin ang deadline.
Yung uh, promo ba nyo ay hanggang July one lang or buong July?
Before July one.
Ay, before. Naku, dapat pala magbayad na rin ako.
Mm-hmm. Before July one. Dapat ngayon Hunyo.
Para may promo yung for one thousand two hundred lang for the next year. For next year.
For the next year and uh, for the remaining year, nine hundred pesos for year two thousand twelve.
Good. Yun po ang kagandahan doon. Samantala, mga katanungan naman po mula sa ating mga kasambahay. From six nine two three one seven two, kakapanganak ko lang po noong May sixteen. Ang kaso po, wala po akong mapakitang resibo sa Saint Teresita General Hospital. Resibo kasi. Binaha na po. Nag-request po ako ng resibo sa PhilHealth. Nagbigay naman po ng uh, full payment ako ng twenty twelve. Yung twenty eleven po na receipt, wala silang binigay eh. Ang request po ng ospital pati po twenty eleven. Sabi naman sa PhilHealth, tatanggapin daw yun. Makakapag-reimburse po kaya ako? Cesarean operation po kasi ako, eh sayang ang less sa PhilHealth.
Po, so case rate po ang cesarean, so nagkakahalaga yan ng nineteen thousand pesos. Pero tama po, pwede pa ho kayo mag- mag-reimburse, pero siguraduhin lamang na nasa within sixty days upon dischargement from the hospital.
Paano yun? Nabaha daw yung resibo niya?
Pwede nyo pong i-request po yan sa PhilHealth, pero pag official receipt po yan, kailangan po ng affidavit of loss and request letter uh, asking for the for the recovery ng uh, PhilHealth receipt or yung copy of PhilHealth receipt.
Hmm.
So affidavit of loss ay importante. Mm-hmm.
Eto naman po, good morning. Tanong ko lang po kung makaka-avail pa rin ako ng health benefits kahit pitong taon na akong hindi nakakabayad ng premium dahil wala na akong trabaho. sixty-two years old na po ako ngayon. Salamat.
Opo, uh, hindi po kayo makaka-avail kasi kailangan po meron tayong qualified uh, premium contributions, three monthly, three out of six or nine out of twelve pagdating sa surgical cases, three out of six kung medical cases. Pero sixty-two years old na po kayo, so pwede kayo magpa-deklara bilang dependent ng inyong anak kung meron po kayong anak. Kung wala po kayong anak, pwede pong pumunta po sa PhilHealth at uh, mag-inquire naman kayo bilang isang lifetime member or non-paying member program.
Good morning po, Mister Christopher po ito, uh, Christopher Albiso. Ask ko lang if naka-reflect na ba ang anak kong bunso, Maria Angela Alviso, as one of my dependents.
Okay, uh, check po natin yan sa data natin at check natin yung member data record ninyo.
From uh, Mang Ando Fernando, pwede po bang magamit sa burial? Halimbawang hindi nagamit habang buhay pa? Habang buhay pa.
Sa ibang, uh, sa ibang programa po yan, malamang po sa S S S yung burial benefits. Sa PhilHealth ay basically hospitalization benefits.
Oo, pero sa inyo walang ganon. From Jerry Lorenzo, may age limit po ba ang pagkuha ng PhilHealth at ilang taong hihinto sa pagbabayad?
Okay, uh, para kumuha ng PhilHealth, wala po tayong age limit, ano? As long as uh, hindi na po kayo qualified dependent, pwede na kayong maging member ng PhilHealth kahit matanda na ho kayo or kahit bat or kahit twenty-one years old na po kayo. At, at the same time, kung kailan magbabayad, Miss uh, Nina, dapat sigurado na pagdating sa non-paying membership program, meron tayong tatlong requisites. First of all, dapat sixty years old na kayo or senior citizen. Pangalawa, dapat meron kayo at least one hundred twenty PhilHealth premium contributions, counted din po yung S S S Medicare contributions. At pangatlo, hindi na po sila nagtatrabaho or else pasok po sila sa employed sector program. So kung na-meet nila yung tatlong requisites na yun, sila ay pwede na maging non-paying member program or lifetime member na po sila ay na miyembro ng PhilHealth. And at the same time, hindi na sila nagbabayad ng premium contributions, pero patuloy sila makakatanggap ng benepisyo po ng PhilHealth.
Alright, maraming salamat. Ano po ang website at saka yung ah, hotline number po ng PhilHealth?
Yes, ang aming website ay w w w dot philhealth dot gov dot p h at meron na, meron na po tayong page sa Facebook, and at the same time, ang aming phone number ay four four one, seven four four two. Ulitin ko, it's four four one, seven four four two. At uh, magandang umaga sa lahat po na nakikinig ng mga taga PhilHealth, lalong-lalo na sa Quezon City, sa Mandaluyong, sa Pasig, at of course sa Local Health Insurance Office sa Rizal na pinamumunuan ni Mister Rio Santos.